Dahon sa tagbak dol. Hmm. Dahon sa tagbak. Ay, dahon sa tagbak dol. May bunga sa sulod. Kuhaon ko na dol. Kaunon nako dol. Tagbak guys, idol. Mga tagbak. Bulak sa tagbak dol oh. Hmm. So kani kuhaon na ni dol. Nindot kining tagbak ang kaunon dol. Ako na ni naputol daan dol. Hmm. Kaila mo ani dol? Mao na yung tagbak dol, bunga sa tagbak dol. Kaning tagbak dol, daghan na siya klase dol. Adunay bunga nga naa sa ilalom sa punuan. So tagbak gyapon na siya dol. Ako na siyang kinuha dol do sa sapa dol. So, okay, pakita siya dol. Lami kini dol. Makaon na siya dol oh. Dagko kay unod dol. Dagko kayo og unod ang bunga sa tagbak. Di- Dili pa kini siya hinog dol. Kay medyo pinkish pa. Ang hinog ani dol katong action na og puti. Mura siya yellow tanawon dol ang iyahang panit. So kani siya dol, aslom kani siya dol, kani iyahang panit dol aslom kini, nindot kini ibutang sa kanang magpaksiw ka dol og isda. Magsabaw ka og ah, bangos nga himuon nimong sinigang, pwede na ibutang nimo dol. Aslom ni siya dol. Hmm. Liso na dol. Imo ning usapon dol, aslom gyapon eh. Alanganin pa sa pagkahinog dol. Lami ni siya kaon-kaonon dol, labi nag naa kay ubo, nakasipon. Makaalibyo na siya dol sa imong subo ubo ug sipon dol kay aslom siya dol. Naa siya vitamin C. Hmm, tama dol. Hmm. Alanganin pa pagkahinog. Pero lami siya ang panit sa sapon ka aslom. Ang liso dol oh. Mm. Mga liso na dol. Aslom dol. <laughs> Aslom gyud siya dol. Taas kini siya og vitamin C dol. Yung vitamin C, vitamin C dol, pangpaboost man na sa atong immune system dol. Ah, dili ta dali makuanan sa mga sakit dol. Mm.
Sipon og ubo ani dol, plima dol, tanggalon niya dol tungod sa iyang vitamin C nga gidala. Gidala ani nga tanom. Ah, di man ni tanom. Law bisag asa na makita mo sa mga sapa-sapa dol. Bugnong lugar. Hmm. Lami dol, aslom-aslom gyud. Ang liso dol, apilo na kog kaon dol. Katong bulak niya na dol. Indot po to isagol sa sinigang, paksiw. Paksiw ng isda. Hmm. May mughadlok makakita mo ani dol. Makaon ni siya dol katong wala pa kakita. Ay mughadlok makakita mo ani. Mao lang ni siya dol oh. Hmm. Ang bulak ani. Wala ko na apil og kuha ganina. Hmm, makaon gyud to siya, ang bulak. Ay mughadlok ani kay makaon gyud na siya. Di na siya makahilo. Tambal na siya dol. Daghan na siya health benefits sa atong lawas. Ang taas ani niya vitamin C. Nanay siya ay anti-diabetic po dol. Eh kani dol, pait-pait man ang liso ang ilalom man ni dol. Luma eh. <laughs> Aslom kay dol. Hmm. Pangliso ani kani dol, lami kini kaunon. Layo ra kay na sa makadaot dol. Hmm. Ay, miya ay. Aslom. Daghang salamat sa pagtan-aw. Suporta ni Boy Dahon. God bless us all, mga idol.